Coco Martin may bagong katapat, Pulang Araw ng GMA7, ano ang mas aabangan? Isang linggo na lang at magtatapos na ang Black Rider ni Ruro Madrid, habang papalapit ang pagtatapos ng primetime series na ito sa GMA7, mas tumitindi ang mga eksena at ang tensyon sa kwento. Simula sa July 29, 2024, ay ipapalabas ang Pulang Araw. Maraming tao ang nagtatanong kung ano ang magiging paghahanda ng FPJ's Letter Ang Batang Quiapo upang makasabay sa serye nina Alden Richards, Barbie Forteza, David Licauco, Sanya Lopez, at Dennis Trillo. Maganda ang mga feedback mula sa trailer ng Pulang Araw, na tila isang malaking teleserye na talagang may malaking pondo at pagsisikap na inilaan sa produksyon. Habang inaasahan ang paglabas ng bagong serye, ang Black Rider ay patuloy na umaani ng papuri mula sa mga manonood, lalo na sa kanyang nakakabighaning kwento at makapangyarihang mga karakter. Maraming fans ang umaasang maipagpapatuloy ang mga magagandang elemento ng kwento sa darating na seryeng Pulang Araw. Sa pagdating ng seryeng Pulang Araw, marami ang nag-aabang kung paano ito magiging hamon para sa mga naunang serye. Ang mataas na antas ng produksyon at mga sikat na artista ay tiyak na magdadala ng mas maraming manonood sa kanilang mga telebisyon. Ang mga ganitong serye ay mahalaga hindi lamang para sa entertainment kundi pati na rin sa pag-unlad ng industriya ng telebisyon sa bansa. Samantalang patuloy ang pag-usbong ng Pulang Araw, ang FPJ's Letter Ang Batang Quiapo ay may sariling plano upang makuha ang atensyon ng mga manonood sa pagbuo ng mga kwento na tumatalakay sa mga makabagbag damdaming tema. Umaasa ang produksyon na maipapakita ang tunay na diwa ng kanilang mga karakter at kwento. Sa mga susunod na linggo, ang mga tagahanga ng telebisyon ay tiyak na abala sa pag-monitor ng mga bagong balita at teasers na may kinalaman sa mga darating na palabas. Ang kompetisyon sa primetime slot ay naging mas matindi at ang mga serye ay patuloy na nag-aagawan ng pansin mula sa mga manonood. Ang mga network ay patuloy na naghahanap ng mga bagong ideya at kwento na makakatawid sa interes ng masa. Sa panahon ngayon, ang mataas na kalidad ng produksyon at mahusay na pagsulat ay mga pangunahing salik sa tagumpay ng isang teleserye. Habang lumalapit ang pagtatapos ng Black Rider, ang mga taga-subaybay nito ay tiyak na magiging sabik sa mga susunod na pangyayari at kung ano ang magiging kapalaran ng kanilang mga paboritong karakter. Sa kabilang banda, ang Pulang Araw ay nagdadala ng bagong hamon at inaasahang makikita ang kasikatan at galing ng mga artista sa mga darating na episode. Ano ang masasabi nyo sa balitang ito? E-comment sa baba.